So ayan na guys, nandito na yung aking dinala na 31 pieces na manok na pinalaki ko dun sa aming farm. Ayan, para masanay na sila dito. Ayan, i-separate muna natin kasi medyo maliit pa sila. 1 month old pa lang to eh. So dito muna sila. Ayan. So meron din kami tanim na palm oil. Pinapakain namin yung palm oil sa kanila para maging organic. So ito na yung ating mga manok dito. Malalaki na rin yung iba. So hindi nagsabay-sabay ito ha, kasi ginagawa ko every 21 days yung cycle. Pag may itlog ako, ini-incubate ko doon sa bahay. So ang incubator ko talaga nasa bahay kasi 24 hours pwede kong ma-monitor doon. O anytime nandun ako kasi nandun ako nakatira. Dito yung pinsan ko kasi sa farm. Pag nandito ako pupunta, saka ko lang tinitingnan to. So halos araw-araw naman nandito ako sa farm. Dito ako nagjo-duty. So mga 9 o'clock nandito na ako. Tapos umuwi ako ng 5. So parang opisina rin. Yan ang ginagawa ko. Parang nag-oopisina rin ako, kaya lang nasa farm nga ako. So target natin na 500 piraso. So itong mga manok na to, maganda na tong ano kasi crossbreed ko na to. So matibay ito, walang vaccines, walang ano, walang kung ano-anong in-apply ko. Matibay na to, nag-crossbreed lang ako. Ang in-apply ko lang talaga pala na pampatibay dyan yung Bitmin Pro. So Bitmin Pro, hi sa'yo, baka pwede namang maano dyan, no? May promote natin yung brand na may doon tayong pang ano sa manok, no. Yun ang ginagamit ko talaga mula nung nag-itikan ako hanggang sa ito nagmanokan ako. So pagkatapos ko ng manok 500, itik naman. So magkano naman tayo ng itik. Doon ako sa ano, yung Bisayang itik. So yung itik patiros na kasi yung ginawa dati ano, hybrid na itik, F1. Medyo mahirap siyang ano, alagaan. Masilan kasi kailangan ano, naka-poultry. Takot sa ulan, hindi katulad ng patiros. Bayaan mo lang, mabubuhay na sila. Dahil marami ng tubig dito sa amin.